McCoy's reaction regarding that?
Sa first choice po. <laughs> Yun nga po, totoo po yun, nag-meet lang po kami ni Direk sa isang event and sabi nga niya sa akin, isang malaking artista na as in ganito lang, ito yung artista na yun na ang talagang mag-oo na dapat. So sige, sige po, ako mag-lead po niyan. Noong una, di ko po siniseryoso kasi baka po kasi nasabi lang o kaya di, alam kong di matutuloy kasi ang tagal na. So nung tumawag nga po sa akin na ako na yung gaganap, sige po, gawin natin. Nung nalaman ko pong pare ang gagampanan ko, kailangan ko talagang aralin, hindi from scratch. As in, nasa point ako ngayon na may ginagampanan ako ibang character. And 360 ang gagawin ko. Kaya sabi ko, Direk, sige, gawin natin kung ano lahat ng pwede ko makakaya. Kaya ultimo lahat na pagpupunta na ako ng script reading, magpapari ako ng damit, magsasalamin ako. Kasi hindi madali na may ginagampanan ako isa, tapos ang gagampanan ko isa, ngayon, itong bilang pare, kabaliktaran, 360. And then yung commitment talaga, siguro, syempre, gusto kong, aminin natin, trabaho. Kaya, kailangan natin trabaho. Gusto kong magkaroon ng trabaho, ng trabaho. Hindi ko na naisip na maging malaking artista ako. Kaya, binigay sa akin to project na to, yung tiwala na binibigay sa akin. Ayoko yun ibalik ng kalahati lang, ng konti lang. Hanggat maaari maibalik ko siya na mas malaki pa. Kaya sa mga ganung bagay, ano ba naman yung sa ihe or sa plema? Para sa akin, totoo nangyari to eh, sa isang tao. Bakit ba ako mag-iinarte? Eh, isang aktor lang ako. Eh, nagampanan to ng isang totoong tao. Doon ako nanggagaling. At nagawa ko yun sa buong tema ng pelikula, which is faith. Kasama ko din talaga na, kaya ko to, Father Ruel, tulungan mo lang din ako. Ayun, hanggang natapos na po namin yung pelikula at di ko rin expect na ganun pala talaga kagrabe ang pinagawa sa akin ni Direk. And I'm very thankful na nalagpas ako yung limitasyon ko na yun. And hindi ko to magagawa din, hindi dahil kay Direk, kundi rin sa mga kasama ko dito ngayon. Si Kuya Mon, kay JC, kaya di kami nag-eksena ni Jerome, pero si Jerome nandyan. Lahat sila, binibigay nila yung best nila. What if pa ako na Magbibida ulit. Panibagong, ngayon lang ulit ako magbibida, kaya ano ba namibigay ko yung pinaka 150% ko. Yun lang. At dagdag na rin po talaga na lagi sinasabi na sa akin ni Direk na ito rin ang pwedeng daan para magkaroon ng awareness ng tao about kay Father Rhoel patungo sa beatification niya. Ang sarap sa feeling nun na ako'y magiging mukha, pressured pero mas nangingibabaw sa akin yung faith. Until now, papalabas niya yung pelikula, sabi ko, sana maganda, sana magkaroon ng kaalaman yung mga tao na may isang Father Rhoel Gallardo na Pilipino na nagbuwis ng buhay, hindi lang para sa sarili niya, kundi sa lahat ng tao. Ultimo sa buong bansa at sa buong Katoliko na sa mundo ngayon.
Thank you very much.
Salamat and congrats.
Thank you as well, Mr. Nikki Wang from Manila Standard. And next to ask questions to our stars of InThyName movie, we have from Philippine Star, Dolly Ann Carvajal.
Hello, good afternoon. For Mon Confiado. Hi, Mon. Someone told me that na-mention mo daw na InThyName is even better than Green Bones. That this movie is better than Green Bones.
Na-mention ko na mas maganda ang InThyName than Green Bones?
Yeah.
Hindi, wala. <laughs> Wala ko. Although totoong maganda ang InThyName, pero wala naman akong binabanggit na mas maganda kasi hindi pa siya napapalabas, kaya hindi pa natin mahuhusgahan ang InThyName.
May bulong lang kasi sa akin na nasabi mo yun.
Although,
But anyway.
<laughs> hindi. Hindi. Although, ang InThyName ay pinaniniwalaan kong maganda, definitely ang Green Bones, although hindi ko rin napanood yon at hanga din ako sa pagkakagawa nila, ang director ay kaibigan ko din si Direk Zig. Magkaiba sila ng tema, magkaiba ng ipinapahiwatig. Ito kasing InThyName tungkol sa faith. Hindi lang ng mga Katoliko, kung hindi ng mga kapatid din nating Muslim. Yung character namin ni JC dito ay, kumbaga ang pelikula ay hindi lang naman one-sided na nakapabor lang sa mga Katoliko.
JC.
Pinapaliwanag din dito sa pelikula kung bakit nagkaroon ng mga teroristang kapatid na Muslim. So, Magkaibang magkaiba ang Green Bones at In Thy Name.
Sige, siguro mali lang yung narinig ko.
Mali, mali, mali.
<laughs> Hindi, reliable yung nagsabi sa...
Mali yung nagano. Hindi ko gagawin yun sa kapwa gumagawa ng pelikula.
Baka na ano lang, misquote lang. Anyway, for the whole cast na lang, generic question kasi sabi magtanong daw to everybody. Kung buhay pa si Father Ruel, anong gusto niyong tanong sa kanya? Just one question.
All right, if you have a chance to ask Father Ruel Gallardo, what will be the question? Siguro, let's go with
Alex. Alex.
as nominated by Direk, Sir Alex, what will be your question to Father Ruel Gallardo?
Walang pumapasok na question. <laughs> On the spot naman ako, Direk. Sige, baka si McCoy may ano, gusto itanong since siya si Father Ruel.
Pinas.
O si, oh.
Our cast is really having their time thinking about the question they're going to ask.
Mahirap yung question ni Ma'am. Ayun, si Jerome.
Kung may itatanong, probably ako bilang aktor at syempre, tao din, tayo lahat tayo may pinagdaanan. Pero kay Father Ruel, may pinagdaanan siya. Panigurado si Moy, itatanong din to kung ano yung mga huling bagay na iniisip niya ng mga panahon na nahihirapan siya. Pinakahirap na hirap siya, which is yung gera na yun at gulo. Yun.
Siguro we can also ask Father Alma, since we have him here in this group. If you have a question, Father Alma, to Father Ruel Gallardo, what would that question be?
Siguro po ang itatanong ko ay, paano ka naging matatag? Paano mo nalampasan ang lahat ng pagsubok? At ano ang naging inspirasyon? Isang tanong lang po ba o maraming tanong?
<laughs> Ma'am Dolly, <laughs> are you already contented with one question?
Kuya Ron.
Paano ka naging matatag? Thank you for that, Father Alma. Ma'am Dolly, do you have any more further questions to the group? Any more questions for Father Ruel? Let's ask Sir Pen, since you have already done a lot of roles in your life and you've done something very different naman at this time in In Thy Name, what would be your question for Father Ruel?
Thank you. Maraming salamat. Hindi na ako kailangan magtanong eh. Kasi nandun na sa script, nasa pelikula na. Unang-una, paniniwala sa Diyos. Totoong paniniwala sa Creator. At tiwala sa kabutihan ng mga tao. Kahit na may mga masasamang nangyayari sa paligid niya, yun pa rin ang pilit niyang hinahanap. Yun lang. Wala akong tanong. Malinaw sa pelikula.